Kapag kayo po ay merong pangarap at yung biggest why po ninyo, yung biggest why ninyo that makes you cry, yung bang gugustuhan yung pagod na pagod na kayo, you are sick of being sick and tired sa pagiging mahirap. Dapat po itodo nyo. Huwag na kayo mag, mag, magpatumpik-tumpik pa na uh, kung saan-saan pa tayo lumilingon. Sa iba po mga na mga nanonood po dyan, uh, regardless kung ano man po ang inyong business ngayon, kung anong company man po kayo ngayon, so mag-focus po kayo dyan. And bloom where you are planted. Yun yun. So gawin nyo po ito ng gusto. At importante po dyan na kayo po ay consistent palagi. Tingnan nyo po, nandito kami ngayon sa Malaysia. Hindi po ito sagot ng company. Ito po ay galing sa sarili naming bulsa. We are here in Malaysia, Kuala Lumpur, to support our team, our growing team, Malaysia. And guess what, guys? Wala kaming support from our uplines. Ang gastos namin coming from our own pocket. While we are here, traveling, enjoying, at uh, ginagawa namin ang, ang negosyo at the same time, in-enjoy namin ang business. In-enjoy namin yung trip na kung saan hindi ka nangangamba na baka bukas or mamaya tawagan ka ng boss mo kasi hindi ka pa pumapasok kasi kung nasaan ka na papunta. Ito po hindi eh. Sarili namin ang oras namin. Wala kaming inaalalang oras na merong boss na tumawag sa amin. This is what we call time freedom. And susunod na rin po dyan ang financial freedom, of course. Hindi ko pa masasabi na nandun na talaga sa pinakatuktok, but I know and I believe na doon po pupunta yun. Okay? Tandaan po natin, it's never, always, never crowded at the top. Okay? Remember that. Importante po ito. Tingnan niyo po. Uh, back nineteen eighty. Ako po ay eighties, ano? Nakita niyo naman kung sino po yung mga mga nag, mga mga the best ng mga tao, like sa N B A sila Michael Jordan, o balikan natin yung mga athletes sila Manny Pacquiao. Pagkatapos po ng kanilang era, ibig sabihin ng kanilang uh, prime, sa tingin nyo titigil na ang mga the best na tao? Of course not. May papalit at papalit at papalit dyan na mas magagaling o magagaling pa na kagaya nila. Kung matapos na sila, mayroong susunod. Ibig sabihin dyan, there is always room for the best. Okay? Then, simulan mo ngayon, earn your spot. Kasi doon sa taas, it's never crowded at the top. See you.